I'll see you later.
Ano?
Miss Diana, let's go.
Halika na. Ay! Yung cellphone ko. Sige, mauna na kayo. Nakalimutan ko. Mauna na kayo.
Diana, you're still here.
Ah, may nakalimutan lang ako.
Um, by the way, those proposals, very impressed. Can't help but think na parang inspired ka ata.
Mm. Um, hindi ko alam kung anong sinasabi mo.
Hindi, ano lang, balita lang kasi na na nakipag-date ka sa kap- ex-boyfriend ng kapatid mo. Wala lang, gusto ko lang malaman kung totoo o hindi.
Um, hindi ko alam kung anong sinasabi mo.
I'm just,
Si Ma'am Natasha.
I'm sorry, I'm just, I'm interested to find out kung totoo nga or hindi. You know, I mean, alam kong, you know, we're, I'm your boss and, ano, and we're working together. Wala naman siguro masama if I learn a little bit of
Pasensya ka na, nagmamadali kasi talaga ako eh.
So Chloe was right. I defended you. Tapos, sila pala yung tama. Ang dating kasi sa akin, napraning lang talaga si Natasha kaya ikaw yung pinagbibintangan. <laughs> Eh, hindi, hindi ako makapaniwala. I mean, look at you. You're just demure, innocent. Apparently, looks can be deceiving kasi tama sila eh. You know, <laughs> hindi mo pala yung boyfriend ng kapatid mo. Ay!
Bastos ka!
<laughs> Eh, kung hindi mo ako sinasampal din, hindi kita halikan. I'm still your boss. Okay, and there's a line. You cross it. I'm gonna cross it again. You wanna cross the line again?
Hindi porket boss kita, pwede mo akong insultihin at lalong-lalo na hindi mo ako pwedeng halikan.
Ah, bakit hindi? Why? Has he sealed your lips with a kiss, ha? Dahil ba dun sa ex-boyfriend ng kapatid mo, siguro naman mas magaling ako humalik sa kanya, hindi ba?
Huwag na huwag mo ikumpara ang sarili mo kay Josh. Dahil si Josh hindi nambabastos ng babae. Wala ka sa kalingkingan niya.
As you can see here, well-established na ang channels ng S G C. Kaya hindi na natin siguro kailangan i-push pa sa mga provinces ang produkto natin unless meron produkto na babagay sa kanilang lifestyle.
I disagree. We've already proven na malakas nga ang appeal ng produkto natin sa market kaya hindi ko makita kung bakit hindi ito kakagatin ng mga probinsyana.
Um, with all due respect, sir, kung nabasa niyo yung aking uh, marketing analysis, nakalagay doon na iba talaga ang hinahanap ng babae sa mga rural areas.
Pare-pareho lang ang mga babae, Miss Calcetas. Maarte, pakipot, kunyari ibang gusto. Paayaw-ayaw pero sa bandang huli, papayag rin.
I'm sorry, sir, pero hindi po ba dapat ang Lala Soap is sensitive sa mga needs ng ating consumers? Kasi kung parati siya binubully o kaya pinupush masyado sa kanya ang produkto, eh baka ayawan siya ng babae. Ay, ibig sabihin ng target market.
Yeah, but the truth is, kung saan-saan sa bang pumapatol tong babaeng ay yung target market na sinasabi mo, di ba? Swerte nga na nga siya dahil inaalok pa natin yung magandang produkto natin sa kanya.
Well, sir, kung ganun ang gusto niyong atake, eh baka ibato na lang ng kababaihan ang Lala Soap sa basurahan.
Miss Calcetas, your, your answer, <laughs> you're, you're, you're head of marketing and sales, yet you question our own products.
I'm sorry, sir. Hindi lang kasi ako sang-ayon sa gusto niyong mangyari.
Well, in this case, you don't have any choice, Miss Calcetas. I'm still your boss and you have a lot to learn. In fact, wala ka pa nga napapatunayan eh. At kung may pinapatunayan ka, yun ay yung nagkamali ako sa babaeng pinirata ko mula sa mga Alcantara. Kasi yung babae na punta sa akin, yung matigas yung ulo eh. Tapos nagmamarunong pa.
Excuse me.